Piliin at hanapin mo ang lalaking ginagawa ang 7 bagay na ito. Number 1, hindi mo na kailangang sabihan para ma-appreciate ka. Yung tipong lahat ng bago sa'yo ay pinupuri niya dahil mahal ka. Number 2, mas mahal ka pa niya ng higit sa sarili niya. Sobra pa sa 100% ang kanyang pag-aalaga. Number 3, ginagawa niya lahat para mapangiti o mapasaya ka lang. Hindi siya nahihiya kahit magbaliw-baliwan pa siya. Basta ang mahalaga sa kanya, maging masaya ka. Number 4, hindi niya kayang magtago o maglihim sa'yo ng mga bagay-bagay. Lahat ipinapaalam sa'yo kasi mayroon siyang tiwala at mahal ka niya. Number 5, kapag nire-respeto ka bilang babae, alam niya ang pangangailangan mo, mga ayaw at gusto mo bilang pagrespeto. And number 6, never siyang mag-a-attempt ng cheating, ni sumagi man sa kanyang isip at gawin ito ay hinding-hindi niya gagawin kasi iniisip niya ang mararamdaman mo. Number 7, kapag nakikita mo na sa kanya ang future mo, yung tipong handa niyang patunayan sa'yo hindi ka magkakamali kung pinili mo siya at ilalaan ang kanyang oras at buhay na para sa'yo lamang. Tandaan mo yan. God bless. 10 kasinungalingan na huwag mo kaagad paniniwalaan dahil ito ay pambobola lamang. Totoo man ito o hindi, at least nalaman mo kaagad at makakapag-ingat ka para hindi ka magbulag-bulagan sa taong hindi naman talaga nagmamahal sa'yo ng totoo at isa lamang siyang manloloko. Kaya makinig ka para malaman mo. Number 1, mag-aaway tayo pero hindi maghihiwalay. Pero tignan mo ngayon, yung taong nagsabi sa'yo nito, ex mo na ngayon. Number 2, ikaw lang at wala nang iba pa. Pero naghiwalay kayo kasi nahuli mong may kalandi ang iba. Number 3, palagi kitang iniisip pero hindi niya magawang mag-update o kumustahin ka. Number 4, lumabas lang kami ng mga kaibigan ko at walang ibang kasama. Pero pagkalipas ng ilang araw o linggo, mababalitaan mong kasama pala yung pinagseselosan mo. Number 5, kaibigan ko lang siya pero mas close at sweet pa silang dalawa kaysa sa inyong magjowa. Number 6, faithful ako. Linyahan ng mga taong sa una lang magaling, loyal pwede pa. Baka faithful lang siya kapag kasama ka. Number 7, ikaw ang pahinga ko, pero kapag nag-away kayo, sa iba tumatakbo. Number 8, hindi ko sinasadya at nadala lang ako. Pero ang totoo, siya ang gumawa ng move at nag-enjoy siya sa kanyang ginawa.
Number 9, isang beses ko lang ginawa iyon. Pero ang totoo, isang beses mo lang kasing nahuli kaya isang beses lang siyang umamin. Ang masaklap pa, nahuli mo na nga, nagde-deny pa. Number 10, i-share mo itong video at kung may magre-react ng angry at haha sa post mo, malamang ginagawa o linyahan niya itong nabanggit ko. 10 kasinungalingan na pwede o hindi mo paniwalaan. Tama man o mali ang sinabi ko, at least nag-ingat ka at sinuri mong mabuti para hindi madurog ang mabuti mong puso. Tandaan mo yan. God bless. 9 rules ng lalaki kapag naging boyfriend mo na siya. Itong video na ito ay hindi nagpapakita na sobrang higpit ng lalaki. Sadyang mahal ka lang talaga niya. Kaya makinig ka para malaman mo. Number 1, gusto niyang maging open kayo sa lahat ng bagay. Walang nagsisinungaling. Number 2, mahalin mo lang siya ng mahalin dahil mahal ka rin niya. Number 3, huwag kang pasaway kasi lahat ng sinasabi niya sa'yo ay para sa inyo ring dalawa. Number 4, kapag may kumukuha ng number mo, gusto niya number niya ang ibigay mo. Number 5, ayaw niya nagsusuot ka ng maiksi. Yung tipong kita na yung kaluluwa kasi ayaw ka niyang mabastos. Number 6, ayaw niyang sobrang close ka sa mga kalalakihan. Number 7, gusto niya mag-update ka sa tuwing aalis ka. Number 8, ipaalam mo sa kanya kapag may nanlalandi sa'yo. And number 9, i-share mo itong video at i-follow mo ako para mas marami ka pang update about sa love advice. Tandaan mo yan. God bless.